So ito, breaking news. Nagsumite na ng rekomendasyon ang Quadcom ng Kongreso sa kung anong gusto nilang maging outcome ng kanilang investigasyon. At ito na nga, House Quad Committee recommends filing of crimes against humanity charges against the following. Okay? Former President Rodrigo Duterte, Senators Bato de la Rosa and Bong Go, ex-PNP Chiefs Oscar Albayalde, Debold Sinas, former PCSO Chief Royina Garma, Edilberto Leonardo, and Ermina Muking Espino. Okay, the Quad Committee also recommended charges versus co-conspirators in the killing of three Chinese nationals in the Davao Prison and Penal Farm in August 2016. Ito yon si ex-President Duterte, si Garma, si Leonardo, si SPO4 Arthur Narzolis at si Gerardo Padilla. The mega panel likewise recommended charges versus individuals allegedly involved in the murder of General Wesley Barayuga, si Garma, si Leonardo, and four others. So, mabibigat to ah. Mabibigat na mga <laughs> rekomendasyon to. According to Congressman Robert Ace Barbers, further investigation should be conducted but not limited to. O, kailangang imbestigahan pa. Michael Yang, Alan Lin, Charlie Tan, Sammy Uy, Harry Roque, tatay, Cassandra Leong, Alice Guo, and Tony Yang. Okay? The personalities are either implicated in the illegal drug trade or POGO-related activities. So, yan po ang mabibigat na balita po natin dyan po sa Kongreso. So, ito po yung kanilang rekomendasyon. Malamang ito po ay ipopursue ng DOJ at mabibigat po yung mga kaso, crimes against humanity, tapos yung sa ito murder to, ito po eh, ito yan eh, pag mag-react tayo ah. For 6 years, we were made to believe na pwede pong gawin ng kahit ano ng administrasyon ng Duterte. They can do things with impunity, na they are above the law, walang pwedeng gumalaw sa kanila. Pero sooner or later, okay, lalabas at lalabas ang katotohanan, lalabas at lalabas yung mga taong naging biktima at maghahanap ng hustisya kahit po medyo delayed, kahit po na late ng ilang taon, eh lalabas at lalabas po ito, lahat ng mga to in the search for justice. Okay? Sa akin po, ano eh, Madaling isantabi itong Quadcom, isipin na namumulitika lang, isipin na walang kwenta yan, isipin na maraming mas mabibigat na problema sa bansa. Pero what could be more important than protecting the lives of the Filipino people? Okay? Yung pinag-uusapan po natin na mga kaso ay karamihan related sa murder. Crimes against humanity, yung sa EJK at yung sa, 'di ba, tas yung mga pagpatay ng mga kila Barayuga at sa mga iba, murder po ito. Murder committed at the highest level, okay? At the pinakamataas na level. At lahat po takot, lahat ay hindi makagalaw noon. Ngayon na lang po nagkalakas ng loob para po usigin ito, para po pag-aralan ito with the leadership of Speaker Romualdez at yung Quadcom nga. So ngayon na lang po nagkaroon ng lakas na loob na alamin yan. Diba? What could be more important than protecting the lives of Filipino people? Importante po yung sa pagkain, yung ginagawa din nila sa Congress ngayon, yung presyo ng pagkain. Importante po yung mga iba't ibang mga batas, that yung sa PhilHealth, importante din yon. Ginagawa din naman sa Kongreso yan. Pero what could be more important than protecting yung pong buhay ng tao? Kasi kung walang tao, di ba, ano pang gagamitan mo ng PhilHealth? Ano pang <laughs> gagamitan mo ng murang bigas, ng murang pagkain? Yun po ang mauuna. Ang pinaka-trabaho ng gobyerno, a priority number one is protecting the lives of ordinary citizen. Diba? At kung sasabihin nyo, yung sinasabi ng iba, parati paulit-ulit. Diba na bakit mo, kumbaga ang tinutugis daw yung mga addict, yung mga involved sa drugs, ganon. Yun naman daw yung tinutugis. Yung sila Barayuga, anong ginawa ni Barayuga? Di ba? Anong ginawa niya para gawin sa kanya yon, para mangyari sa kanya yon? Di ba? Yung iba nga nakakulong na. O tapos ganun pa rin yung mangyayari, 'di ba? O tapos of course sa EJK, ang daming mga inosente na mga naaapektuhan at nadamay. At kahit sabihin mo nang sila ay may kasalanan or guilty, hindi pa rin rason yon para po bawian sila ng buhay. 'Di ba? Hindi, no one should be above the law. No one should, kasi if you govern like that, if you rule by that, eh kadalasan po ay naaabuso. At according sa Quadcom, ganyan na nga po yung nangyari. Maaari yung iba po isinasawalang bahala yung pong investigasyon ng Quadcom, pero this has serious implications sa atin as a nation na pinayagan natin na ganun yung mangyari. Yung mga congressman na to, marami dyan, sila din naman yun eh. Pinayagan nilang mangyari yon. Kaya nga nagsisisi yung si Acop eh. At they allowed that to happen under their watch. 'Di ba? So, I hope this serves as a lesson to them din. 'Di ba? Na pinayagan nila lahat yun. At kung hindi sila magiging matapang ngayon, 'di ba? And uulit at uulit lang. And akala natin this whole time eh talagang ang motivasyon is alisin yung mga illegal drugs. Yun pala, inaalis lang yung kompetisyon according kay Trillanes. O, so yun po eh, kumbaga napakalalim, napakalalim nung mga pangyayari at nung mga ginawa. At ngayon po, iimbestigahan na, mukhang sasampahan ng kaso, mukhang sa DOJ yan, ang bagsak niyan. At tingnan po natin saan pupunta ito at kung may makukulong ba by next year. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.